Taon-taon natin ipinagdiriwang ang LIS Month at National Book Week. Pero naisip na ba natin paano nga ba nagsimula ito, kailan at saan? Halina't sabay-sabay natin alamin ang kwento. Library and Information Services Month at National Book Week. Paano nga ba nagsimula? Noong 1934, bilang tugon sa petisyon ng Philippine Library Association, nag-issue si Gobernador General Frank Murphy ng isang proklamasyon na nagtatalaga sa panahon mula Hunyo 18 hanggang 24 ng bawat taon bilang National Book Week. Sinasalamin nito ang pagnanais na bigyang diin ang kahalagahan ng pagbabasa at mga aklat sa ating lipunan. Pagdating ng 1936, inilipat ni Pangulong Manuel L. Quezon ang petsa ng taunang pagdiriwang sa Nobyembre 24 hanggang 30 sa ilalim ng Proklamasyon No. 109 na nilagdaan noong Nobyembre 19, 1936. Itinataguyod ang mga aktibidad at programa na nagtatampok sa mga aklat at pagbasa na nagbibigay diin sa halaga ng literacy sa pag-unlad ng bansa. Mahalaga ang mga hakbang na ito dahil hindi lamang ito nagpapakita ng suporta sa mga aklat at mambabasa, kundi nagpapalakas nito ng kultura ng pagbabasa sa mga Pilipino. Sa pamamagitan ng mga pagdiriwang na ito, nabibigyan ng pagkakataon ang mga tao na makilala ang mga lokal na manunulat, makilahok sa mga talakayan at mas maunawaan ang papel ng mga aklat sa kanilang buhay. Noong 1937, naglathala at namigay ang Philippine Library Association ng isang polyeto na pinamagatang Book Festival Handbook. Ito ay inihanda ni Ginoong Perfecto S. Sison na noon ay tagapangulo ng Book Week Committee. Pagdating ng 1939, nagsimula ng makilahok ang Simbahang Katoliko sa pagdiriwang ng Book Week. Itinalaga ng Arsobispo ng Maynila si Michael James O'Doherty ang Linggo ng Aklatan para obserbahan sa lahat ng mga simbahan. Hinikayat niya ang mga pari na mangaral tungkol sa halaga ng pagbabasa ng mga magagandang aklat. Ang mga hakbang na ito ay nagpatibay sa pagkilala sa kahalagahan ng pagbabasa hindi lamang sa aklat kundi pati na rin sa pagpapalaganap ng kaalaman at mabuting asal sa mga tao. Sa pamamagitan ng mga programang ito, nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga ang mga tao sa mga aklat at ang kanilang papel sa pagbuo ng isang mas edukado at mapanlikhang lipunan. Narito ang iba't ibang mga naging tema ng National Book Week mula noong 1939. Ngayong taon, ang tema ay magbasa, mangarap, magdiwang. Ang tema ng taong ito ay naglalayong balikan ang pangunahing layunin ng pagdiriwang, ang pagtatanim ng pagmamahal sa pagbabasa at ang pagbibigay inspirasyon sa mga pangarap at pagkamalikhain sa pamamagitan ng literatura.
Noong 1973, sina Amado V. Hernandez at Jose Garcia Villa ang dalawang manunulat na tumanggap ng pinakamataas na karangalan sa sining sa bansa at mga unang tumanggap ng gantimpala bilang National Artist for Literature. Noong Nobyembre 19, 1991, sa bisa ng Presidential Proclamation No. 837, inihayag ng yumaong Pangulong Corazon Aquino ang buwan ng Nobyembre bilang Library and Information Services Month. Ang proklamasyon na ito ay naglalayong itaguyod ang kamalayan sa kahalagahan ng mga aklatan at serbisyo ng impormasyon sa pagpapabuti ng edukasyon, kultura at pag-unlad ng komunidad. Ang mga layunin ng LIS Month ay una, upang hikayatin ang paggamit ng mga aklatan bilang mahalagang yaman para sa edukasyon at patuloy na pagkatuto. Pangalawa, upang itaguyod ang kakayahan sa impormasyon sa mga tao. At ikatlo, upang paunlarin ang pakikipag-ugnayan ng komunidad sa mga aklatan at itaguyod ang kultura ng pagbabasa at pagnanaliksik. Ito ang mga tema ng bawat taon para sa Library and Information Services Month. Ngayong taon, ang tema ay Livocacy, Unity Towards Inclusive and Empowered Libraries. Ang tema ay nagpapakita ng pangako sa adbokasiya, inclusivity at kapangyarihan sa loob ng komunidad ng mga aklatan. Binibigyang diin nito ang mahalagang papel ng mga aklatan sa pagbibigay ng pantay-pantay na access sa impormasyon at mga yaman para sa lahat. Ang Livocacy ay nagsasama ng library at advocacy na nagpapakita ng mga hakbang ng mga aklatan na ipaglaban ang mga pangangailangan at karapatan ng iba't ibang komunidad. Nakatuon ito sa ideya na ang mga aklatan ay hindi lamang imbakan ng kaalaman, kundi aktibong kalahok sa katarungang panlipunan, edukasyon at pakikilahok sa komunidad.